Hey guys, ayan kung mapapansin nyo yung ating display. <laughs> So kahapon may dumating akong delivery from Tindahang Tapat. So worth 3,357 lang to kasi kay grocery talaga ako nagpapadeliver or umu-order. So yung mga wala lang items dito ang pinag-order ko kay Tindahang Tapat. So katulad ng mga boy bawang, malakas kasi sa akin yung boy bawang na puti guys. Ito, gustong gusto nila to, 25 yung benta ko, wala nito kay grocery. Kaya ito yung ino-order ko. Yan, marami pa. So ang problema ko ngayon ay pag-check ko ng resibo, always check talaga ng resibo mga kasari. Kasi medyo nalito ako. Kasi namili na rin kami ng asawa ko sa bayan ng soft drinks. Mga Coca Salo, Coke Tall, Royal, Mountain Dew sa Pet Bottle, Coke mismo, sa Sting, so Cobra na maliit. Yan yung mga binili namin sa bayan. Pero meron yun kay grocery at meron yun sa Tindahang Tapat. Kaso, ang layo na ng diferensya ng delivery. Out of stock na talaga ako, kaya kailangan ko na talaga ng agarang supply. So, nag-decide ako na pumunta sa bayan para bumili ng soft drinks. Tapos, umorder din ako dito. Tapos, may order din ako kay grocery na darating. Sana may dumating nga na Coke mismo. At ito, pag-check ko, ay wala yung Coke mismo. At sabi ko, baka nalito lang ako or naubos na yung isang case na binili ko sa bayan. Tapos, itong isang case dito na may bawas na ay galing sa Tindahang Tapat. Pero pag-check ko sa CCTV, yung dala-dala ng delivery man or shipper, wala siyang kasamang Coke mismo. Napaka-importante talaga, lalo na sa malilimutin na katulad ko, na may CCTV. Kasi inantay ko pa siya sa ano eh, sa may gate. Inantay ko pa siyang pumasok, tinulungan ko pa siyang pumasok kasi mabigat yung bitbit niya. So hindi ko maalala talaga na may inabot siyang Coke mismo. May naalala kong inabot na nakatali, pero hindi ako sure kung box yun or Coke mismo. Pag-check ko nga, box lang yung inabot niya sa akin, hindi Coke mismo. So nawawala, hindi nila dinala yung Coke mismo mga kasari. So nireport ko kaagad at iyan ay dadalhin na daw nila sa akin. Tapos yung isa kong report, ayan, inihiwalay ko, baka makita ng asawa kong walang hangin kainin. <laughs> Nakikita niya pag walang hangin kinakain. Minsan ay hindi ko na nababalik kasi nakain na, hindi nagpapaalam sa akin. So yan ang mga kasari, inaantay natin sa grocery ang aking order. Sana lahat may available stocks. Umorder na ako ng marami kasi mawawala ng delivery. Last na ngayon 31. Mawawala ng delivery hanggang November 1 hanggang November 2. May nabili. So yan guys, remind ko lang sa inyo na mag-check lagi kayo ng resibo, yung presyo, yung quantity, i-check nyo kung lahat na receive ninyo mga kasari. At saka, importante talaga yung presyo kasi mayat maya ay may nagtataas mga kasari. Katulad ng Coco Mama. Dati 36 yung benta ko, ngayon 39 na. Ang laki ng itinaas niya mga kasari. Dati wala pang 30 pesos yung puhunan nun. Ngayon dito sa Tindahang Tapat, 35 na yung puhunan. Sa grocery ay 33 point something. So mag-check kayo ng resibo nyo mga kasari. Sobrang daming nagtaas. I-share ko sa inyo doon sa ano para iwas lugi kayo ha. Ito lagi ko na itong siyang ginagawa. Pero syempre, dapat totoo talaga. <laughs> Huwag kayong mandaya. Ito guys, delivery to ng Lazada. Akala ko kung ano. Pero ina-expect ko na na may delivery kasi nireport ko to sa Lucky Me. So doon sa mga merong mga damaged items, walang sauce, walang laman ng powder, walang laman yung mantika, pero toyo lang. So, i-report nyo sa Lucky Me. I-search nyo sa Facebook ang Lucky Me. Tapos, picture nyo yung damaged item or yung mga BO items na natanggap nyo. Kasi ibabalik nila sa inyo yung item. And guys, panibagong sharing tayo <laughs> mga kasari. Yung lighter ko na shinare sa inyo na nakaraan, alam nyo, pinutol ng bata. <laughs> Tinignan ko sa CCTV. Talagang CCTV yan, napakalaking bagay para sa atin. Nakita ko kung sino nagputol. Hindi ko naman napagsabihan at hindi ko pa naman siya nakikita. Kasi nakita ko sa CCTV, hindi niya naman sinasadyang maputol. Sinunog niya lang, tapos naputol, nilapag niya sa baba. So, umaga pa lang niya natanggal, 11 o'clock. Nakita nung isang bata nasa baba, mga 6 p.m. na. Buti walang kumukuha dito. Mababait yung mga bata dito. Meron lang mga walang bait pa, mga bata pa talaga, na hindi pa masyado nilang alam yung mga ginagawa nila. Pagbukas dito yung bintana ko, kumukuha na lang <laughs> sila basta. Kumukuha na lang, nakikita ko sa CCTV. So, kilala ko naman. So, <laughs> hindi ko pwede pagsamihan kasi medyo related. So, yan guys. Ito yung ating isi-share sa inyo. Nandito pa yung nireklamo ng customer. Actually, hindi ako ang nakakuha nito.
Ano?
Dalawang camel. Tsaka kung pwede daw ho aray papalitan, gawa ng wala na yung sauce, butas.
Nagulat na lang ako. Nagulat ako, bakit may bukas na Lucky Me Pansit Canton dito sa lamesa ko? Sabi ko, oh, kaninong Pansit Canton to? Bakit hindi niluluto? Akala ko sa anak ko. Sabi ng anak ko, binalik ng customer kasi walang mantika. So, hindi ko na alam kung sino yung nagbalik. So, ito yung itsura niya. May toyo siya, pero wala siyang mantika. So, yan. Naka, ano pa siya, buo pa. Wala pang bukas. Hindi pa yung nakabukas. Hindi rin siya butas kasi kung butas ito, kumalat na dito, pero hindi naman nagkalat. So, ito meron din siyang seasoning mga kasari. So, yan yung pinicturan ko na walang seasoning. Tapos, sinend ko yung resibo ng grocery kung saan ko siya binili. Kabibili ko lang siya 3 days pa lang na-deliver. Tapos, kinuha yung information ko, address ko, landmark ng Lucky Me, pinasend sa akin yung contact number ko. Tapos, yun daw. At ito na nga, ilang days lang dumating na kaagad. So, pangatlo ko na to guys. Make sure lang kung magre-reklamo kayo, siguraduhin yung totoo kasi syempre company to. I-make sure nyo. Sa atin lang naman, para maiwasan din natin yung pagkalugi. Kung ibigay nila or ibalik nila yung items na maayos ng Lucky Me, okay lang. Pero kung hindi, okay lang din. So, Ito, kailangan yung mga damaged item, ikikip nyo. So, yung mga nakaraan, ginamit ko lang nung mag-expired na. Pero hindi ko to palulutuin kasi matagal pa expiration. So, ikikip ko muna. Baka mamaya pumunta lang kami dito. Kunin yung damaged item. Kinain ko na pala. Kailangan ikip nyo muna. So, ito ay galing sa Nisen. Galing sa Monde. Ito yung natanggap ko ngayon, guys. So, make sure lang na yung details nyo ay tama para ma-receive nyo talaga. So, ang pinadala sa akin, iba-iba yung pinadala kasi yung nakaraan, sinundan nito, spicy. Sweet and spicy rin, pero kasalo. Ang wala namang seasoning din, binalik din ng customer. Lahat yun, binabalik ng customer. Wala pa akong natanggap na ako mismo ang nagluto na walang seasoning, wala. Mga customer lahat ang nagbabalik. 1, 2, 3, 4, 5, 6 na Lucky Me Pansit Canton na sweet and spicy yung pinalit nila dito sa damaged item, mga kasari. So, remind ko lang ha, hindi ko kayo <laughs> ini-encourage na magreklamo kung hindi valid. Kailangan valid yung reklamo nyo na talagang damage. Walang seasoning powder, walang toyo, or walang mantika. So, ganun dapat. So, ito, ang palit sa ng Lucky Me ay 6 na peraso. So, guys, ayan. So, may pagkakataon tayo magreklamo para malaman din ng Lucky Me yung feedback natin. Ano po? Actually, dalawa na yung nireklamuhan ko. Lucky Me lagi, saka yung Alaska Evaporada. Pero yung Alaska Evaporada ay <laughs> wala. Nag-ano sila, nag-reach out din sila. Nag-reply din sila sa akin. Binigyan nila ako ng voucher sa Shopee. Pero hindi ko talaga siya nagamit. Kasi yung Alaska Evaporada, matagal pa yung expiration niya. Pero parang nag-ano na siya, na may amoy na, nagbuo-buo na yung gatas. Pagbukas ko, mabuti ako yung nakapagbukas. Mabuti hindi yung customer. Kasi nakakahiya talaga. Hindi pa siya expired. Ang tagal pa na expiration niya, guys. Pero ganun nga. Pinakita ko sa kanila. So, binigyan naman nila ako ng voucher para makabili daw ako ng panibagong item sa Shopee para ma-discount daw yun. Nung i-claim ko na yung voucher, gagamitin ko na, o-order na ako sa Alaska Evaporada. Wala, hindi ko talaga siya <laughs> magamit. So, yun guys. Ayan. So, ito, naantay ko na lang yung delivery ni Grocery para maayos ko ito. So, para isang ayusan na, hindi ko muna siya inaayos, para isang ayusan. Para pagdating ng bagong delivery, sabay-sabay na nating aayusin. Kasi kung aayusin ko yan, tapos mamaya may bago na naman delivery, tatanggalin ko na naman tong sa unahan, ilalagay ko na naman yung bagong delivery sa likod. So, ganun kasi ako. So, yan lang guys, mga kasari ha. Ayan, remind ko lang sa inyo na mag-ingat po tayo ngayong undas. Ayan, mag-uundas. Hindi ko alam kung kailan ko ito ma-upload. Ano po? So, yun, ingat lang kayo mga kasari at update sa atin ditong Display ng mga candy, mas mabilis siyang maubos mga kasari. Ayan, mas madali siyang maubos kumpara kung hiwa-hiwalay <laughs> yung mga sour candies ko dito, yung mga pambata ko kasi nung wala pa akong display na ganyan, hiwa-hiwalay, meron dito, meron dito, meron dito, meron dito. <laughs> So hiwa-hiwalay yung aking mga pambata. So nalilito yung bata kung saan sila titingin. Mas madali na sila makapamili ngayon. Mas madali ang transaction namin ng mga bata. Mas madali din para sa akin na magbenta kasi madali ko nakikita din yung items na hinahanap nila. So, yan lang guys sa video ito. Salamat sa inyong panonood. Sa hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe sa aking YouTube channel, Liezel Domdom. Bye-bye, happy selling, God bless.
You and me, you and me, you and me, you and me.